Grabe yung mga Facebook ko. Bababa ko, hindi ko na kaya yung mga status nila. Teka lang. Goodness. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Sige, tuloy ka na lang.
Ah.
Tignan mo na kaya, Jel.
Siguro ibanding na lang ni Angel, mag-scale na lang
Teka lang, teka lang, teka lang. Ate Corinne.
O A mo.
Hindi ako makapaniwala! two point five zero, hindi three! Oh my God! Ano ini? Oh, ibig sabihin matalino talaga ako!
Nako, puta na
<laughs> Ang kapal ng mukha. Ang taas ng kapal ng... De!
Koren!
De!
Kape!
De!
Dati matalino talaga ako!
<laughs> Sabi ko sa'yo na.
At saka maganda pa ako, kamo.
Sige.
Ah, maganda pa ako. Pero si Lola, parang di rin siya makahinga. Hindi rin siya makahinga.
Sabi ko sa'yo, Angel eh. Apat lang.
No!
Apat lang kayo nakapasa?
Reg, anong grade mo?
Ala, kayabang nga mo. <laughs>
two five?
Bakit? Karangalan ba yan?
two five din ako!
Hindi, apat lang silang nakapasa sa classroom daw nila.
Saan siya pasado?
Law?
Naiiyak na ako! Na, Reg!
Ano
Ang sarap pala sa feeling kapag nakapasa sa law. Grabe!
Sabi ko sa'yo eh, nag-aaral ka naman kasi.
Yo!
Ang arte-arte naman ito.
Saan yung attachment letter na ito?
Arte-arte.
Saan?
Ito, mama.
Patingin?
Yung sa Dance Congress.
Ayoko na.
Isa ako sa pioneer dito eh.
Ay, ay, alagaan mo yan. Ano?